Alam mo ba na ang mga pusa ay laging lumalapag sa kanilang mga paa kahit sa anong posisyon mo pa sila ihulog? Ang mga pusa ay kilala na magaling sa pagiging maliksi at isa sa kanilang pinakamahiwagang kakayahan ay ang kanilang kakayahan na laging lumalapag sa kanilang mga paa pag nahuhulog kahit anumang mangyari. Ang mga pusa ay mayroong likas na mekanismo ng pag-survive na tinatawag na righting reflex, na isang likas na ugali na nagpapahintulot sa kanila na i-adjust ang kanilang katawan sa ere. Ang mga buto ng pusa ay kakaiba, may kakayahan ito na kumilos at kumambiyo ng mabilis, kasama ng kanilang mga malilikot na mga paa upang maibalik ang kanilang sarili habang nahuhulog. Una nilang binabaling ang kanilang ulo pababa upang harapin ang babagsakan nila na nagtutulak sa natitirang bahagi ng kanilang katawan na sumunod sa gayunding direksyon na nagsisimula sa isang pag-ikot, pagkatapos ay nilulukot nila ang kanilang mga likod upang mabawasan ang lakas ng epekto. Kaya sinasabi ng mga tao na may siyam na buhay ang mga pusa dahil sa kanilang kakayahan na makaligtas sa matataas na pagbagsak.